R M Minute Lounge, located at Unisan, Parian, Calamba. Hello guys! So pagkatapos namin namili ng mga gamit dito sa Unisan, so kami ay nagpamasahe ni Mister, mga thirty minutes lang naman. So ayan o yung nag-ooperate. So ako yung nauna, tapos syempre si Mister video video, pang content din. So first time kong magpamasahe dito, although nakikita ko yung mall na to dito sa Unisan, dati kasi wala pa, so parang recently lang nilagay itong uh, Minute Lounge na to. Tapos alam nyo ba, so yung trivia dito, itong Minute Lounge na to, R M Minute Lounge, ay sa katrabaho ko dati.
Shout out sa'yo, Ralph.
So nagkaroon siya ng business na ganito, pangapat na daw niya na branch to. So tatlo sa Santa Cruz, tapos isa sa Calamba.
O Tapos,
Diba? Ang galing. Tapos syempre, nung natapos na ako, sunod ko rin na <laughs> video si Mister.
Nakaka-relax
Din kahit papano, pati yung sa kamay, so naiipit or namamassage din. So yan pala yung price list nila. So yung mga magpamasahe dito, so dito lang sa may Unisan, sa may Parian, Calamba. Marami pa silang offer na services, so tingnan nyo na lang dun sa video ko. Alay, ayan o, si Mister Oh, relax na relax, di ba? Ayos.